At ayun na nga, nasira yung aking MacBook Pro. Anong dahilan? Last month, bumili ako ng charger na sabi ko original lang ibigay sa akin na Apple. Original naman daw tong cord na to, halagang 1.5. Pero sabi ko, dun sa binilhan ko sa SM Fairview, parang hindi siya original kasi para siyang manipis. Pero in-insist niya original daw to. So dahil worth 1.5 siya, naniwala akong original. So 1 month ko ginamit to sa MacBook Pro na binigay sa akin ng aking kapatid. Nasira. Nasira yung battery, nag-explode. Kaya palitin, halagang 15,000 plus 3,500 yung service, diagnostic fee. Tapos yun, na-found out din nung nag-assess kanina dun sa MacBook Center na ultimo motherboard daw ay nagkaroon ng problema. Which is kung papalitan ay halagang 34,100 plus. So sa madaling salita, para ma-troubleshoot siya, gagastos ako ng more or less nasa 45. Kaya in-advise niya sa akin, huwag ko na daw ipagawa. Pero sayang ano, sayang. Ito, huwag ko na daw ipagawa. <laughs> Sayang talaga siya. Nanghihinayang ako. Kasi gagastos ako ng 40,000 sa pag-troubleshoot eh, sa repair. Sabi nung dun sa MacBook Center o sa taas, sa third floor, dito ako sa Ayala Mall, huwag ko na nga daw ipagawa. So, bumili na lang daw ako ng, ano sinabi sa akin? MacBook Air M3. Halagang 70,000 kasama na yung OS niya, lifetime na. Parang ganun. Ay, pati yung Word niya, ganun. Pero may mura naman daw, halagang 43 kapag cash, tapos plus 7,000 sa paggamit ka ng mga Microsoft Word. Yung program ba yun? Hindi ko alam. <laughs> Halagang 50 yung M1, Air M1. Kaya lang mas suggested niya sa akin yung M3. Kaya lang hindi naman talaga ako bumibili ng laptop kasi sanay nga ako ng alam niyo yun, nagpapahiram ang DepEd ng laptop, no? Yun yung ginagamit ko na nakaraan hanggang sa binigyan nga ako ng kapatid ko. Kaya lang nasira nga dahil mali yung charger na nabili ko. Saka hindi nga ako marunong <laughs> mag-ingat, yun na rin. Kape po tayo. Ice chocolate talaga. Kaya dahil na-stress ako, kakain na lang ako. Kain po tayo. <laughs> Sabi ko mag-isip muna ako overnight kung bibili ako o hindi. Kasi nanghihinayang ako sa pera. Dahil na-stress ako, kakain na lang ako. Hindi man ako umorder talaga ng cake eh. Ito, yung in-order ko yung chocolate, kasama palang cake.
Yung egg niya, gusto ni Pim to. Gusto to ni Fame Valerie. Yung egg kasi niya medyo basa. Ayan o. Yan ang gusto ni Fame. Maya-maya, <laughs> tawag tayo Joyride. Tapos uwi na tayo sa Bulacan. Kain po.